Okay, no? So, good morning mga kasermon at kasita. So, unboxing pa rin tayo, no? Dito sa ating bagong tool na in-order. Ano to eh, yung mini rotary tool. Order ko lang sa Lazada. So, ito. Ito ang mga laman yan, ha? Yung machine, yung mga accessory, uh, yung mga polishing stone, tsaka drill bit, meron din. At yung kanyang power source o yung adapter. May kasama rin siyang ano, yung may kasama rin siyang maliit na vice. Although meron na ako dito mini vice. Ito. Ito nabili ko lang to sa D I Y eh. Ayos din. Ayos din kung meron akong ganito rin. Ibang klase rin tong holder na to eh. Siguro siguro pag yung nag konti pa. Masyado malaki yata to. Teka ha. Hanap tayo na maliit. Siguro kung let's say nag-engrave ka, siguro dito mo ilalagay. Ayun, no? Para siyang holder. Hmm. Ayos din. So mamaya na to, no? Titignan natin kung ano-ano ang laman, ha? Patay pa na ako. Hindi pa pala akong linis. Tsaka ito. Dami yung accessories. So, okay din. Ito grinding compound siguro to. Tapos ito yung mga cut disc. Siguro grinding, grinding compound.
Ito ay hmm, sandpaper for sanding. Hmm. So, meron din siyang cutting disc na siguro pag makapal yung bakal, ito ang gagamitin. Similar na siya doon sa mga grinder din. Ito, mga pang-polish din siguro to. Sanding. So baka nagtataka kayo, no? Bakit para saan to, no? Uh, hindi ako pumasok today. Medyo pahinga at maglilinis ako ng bahay. Pero syempre, mas maganda meron vlog. Uh, ito yung uh, brush. Uh, pang brushing. Tapos mga polished, polishing stone again. Ah, ito, ito may goma. Hanap ko kung saan to. Ito, siguro ito may goma para dyan. Yan, tama, oh. Kasi disposable yan, mga palitan. So dito yan, oh. Meron pang pang-buffer. Mga pang-buffer to eh. Hmm, hmm, nahuhulog pa, oh. Meron pang buffer at ano to, mukhang dito rin. Kasi dito yan eh. Oh. Ito na siya ikakabit pag gagamitin mo na. Mga pang-buffer to. Tapos, ah, may goma rin to. So, ibig sabihin may pinifitting dito. At ito yung, yung sa mga disc. Tanggalin mo yan. I-unscrew mo yan. Uh, kakabit mo to. O kaya yung kanina doon, yung mga pinakita natin doon, yung sanding, tsaka yung cut disc, tsaka yan, yung malaking cut, cut disc na yan, yung pinakamalaki niyang cut disc. Uh, heavy duty siguro. Uh, ganyan ang magiging itsura niya, no? Ito, diamond na to eh. Parang diamond cut siguro pag yung meron kang ikakat na ceramic. Ito extra. Cut stone. Ito eh, siguro not so sure, no? Pero baka siguro ano, extra ang binigay para panghasa o pang resharpen, no? Actually, meron na ako niyan. Meron na akong luma niyan. Ang kulang lang dito is yung pang-engrave, which is yun ang pinakagamitin ko. Ito yung sa dati kong set. Wala na, pudpud na at kulang-kulang na sila eh. Ito ang wala sila.
So, almost perfect na sana, no? Pero siguro, i-include ko na lang to dito. Ah, by the way, mahaba yung pinutol ko lang para mas madali kasi i-balance. Ang maganda kasi dito ngayon, meron na siyang locking mechanism na ganito. Hindi katulad yung luma ko. Ah, hindi, hindi, hindi sukat yung ano, hindi sukat yung, so, papalitan pa natin. Hindi katulad yung luma ko, mahirap magpalit ng mga ganitong chuck o yung kanyang holder ng holder na itong mga accessory. So, hinahanap pa natin yung tamang. Ah, so, ito yun. Ito yun, ha. Ito dati mahaba to, talagang mahaba ganyan. So, pinutol ko siya, kung mapansin nyo, pinutol ko siya. Ang importante kasi dyan yung sa kung paano mo siya ginagamit o yung grip. Hmm, baka naiwaga na kayo, ha. Kasi, ito si sir. Bukod sa pagiging traffic enforcer at craftsman at oh, ito yung luma ko kasi medyo sira na siya. Minodified ko na lang yung switch kasi nga sira na. At medyo gumagamit pa ako ng malaking ganito. Hanggang ganitong inimbento ko pa. So, ito yan, dami-dami yan. Ito kasi yan, oh. Yung original na wire nito nasira na. So kinonvert ko na lang to para magamit ko rito. Ayan na. Ito yung dati kong set, kaya lang medyo it's an antique na kumbaga. Tagal ko na itong ginagamit. So ayan, oh. Gumamit lang tayo ng mga R C A plug. Oh. Invento lang natin yan. Bale, at least meron akong pang reserva. So ililigpit na muna natin to. Siyempre nandiyan naman yung bago. Yun muna, muna ang testing natin. Since kulang na rin naman, no?
Paano si ano?
Ito kasi medyo convenient na gamitin. Meron na siyang locking. Ay, hindi ko napakita.
Black hole daw.
Sayang. Sorry, sorry. Pakita ko na rin. Ito kasi, bago mo siya mapalitan, ayun. Wala siyang, wala siyang, wala siyang nito. So, para,
Mag-black hole pa yan.
para magamit mo siya. Ito mo. Ito, ha? Para magamit mo siya, ito ang ginagawa. Yan.
Mag-black hole pa yan, chill ka lang.
Nawala na yung pinaka-dowel niya eh. Naiwala ko na. So, pipigilan mo siyang ganyan.
Baldo. Ate.
Saka mo palang mapapalitan tong kanyang
Ano yung moon melon? Eh.
para makagamit ka ng bit tsaka yung chuck. So, ganun din. Hmm? So, mahirap, no?
One.
Hmm.
One.
Makikita mo siya.
One.
Ay, ganito pa. So, alisin na natin to for safety purpose, no?
Ano stock sa gear?
Uh-huh. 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 Pahinga ka muna dyan, ha? Muna tayo kay bago. Ilang minutes na ba yung ating video? Aba, ten na. Mahaba na, no? Ito ang convenience nito. Hindi katulad kanina na ang dami ko pang dinugtong-dugtong. At least ito, eh, is so, pang hindi nyo, masikip ang ating mesa. Oh, dito na to. Pag ginagamit ko to, ito ang gamit ko kasi nga pag meron akong gamit, yan ang ginagamit ko pang engrave. Oh, lahat yan ang gamit ko, may pirma yan. Kaya yung nawala akong Leatherman, may pirma yon, brother. Anyway, pag sumikat ako, di convenience sa'yo yun. Ingatan mo lang. Sino man nakapulot.
Ano yung honey glaze natin?
So ito, kaka,
Pengi ako honey glaze.
kaka-purchase lang natin ito.
Melon.
Leatherman Raptor.
Wala pa nga yan na
Hindi natin kay Hans. So,
Medium lang yan.
since, dito yan, dito ginagamit, ha. Since bago siya, lalagyan natin siya ng signature ko. Signature tsaka year lang yan eh. Nilalagay ko dyan. So, twenty twenty-five ngayon. So, twenty-five yan. Tapos, mag-iiwan ako ng marking ko dyan na tayo, mas malapad eh. R F D C, tsaka kung saan siya. So, ito ang gagawin ko dyan eh. Balik ka group siya na ito. Kung mapapansin nyo, meron ako dyang code. Yan o. R F D C, E D C M, M D. Ibig sabihin ng E D C, everyday, everyday carry.
M B, minimalist, letter B. So meron akong set A tsaka set B. For info lang ha. Dito, dito, mas maganda rito. Mag-iiwan ako ng marka dyan ng R, F, D, C. Medyo hindi ko pagamay, no? Makapal kasi yung dati eh.
Ate, yes mo daw garden ni Hero.
Medyo manipis ngayon ito, naninibago ako. Kaya medyo ngini.
Ano like, unlike People's Garden.
Anyway, okay lang.
Yes mo daw garden niya.
So, E D, C, M B.
Naabutan mo yung nectarine natin.
Uh, at bukod doon, walang lusot sa akin yan eh. Bukod doon, meron akong marking na ganito. Sa nakakaalam, sa nakakahindi, oh, hulaan nyo nga kung ano to.
Kita yung kalaban mo, ate. Kasi ate, alisin mo to. Para, ma- para yes ko yung garden mo.
So lahat yan, meron yan eh. Meron ko yan lahat yan eh. Ayun oh. Ito ko nilalagay.
Ay, hindi niya makita.
So may marking ako ng ganyan.
Uy, purple dahila.
Saan pa ba?
Wow, yes. Ang Dahlia yun.
Ka ha? Wait lang. Wait ka lang dyan ha.
Dahila nakalagay.
So may mga marking ako ng ganyan eh.
Okay, yes ka.
Pakita ko lang.
Yes, yes, yes ko yung garden. Ah, masakit.
Ayan oh. Ha? Ito. Kita nyo ba? Hmm, medyo ano na, wala na tayong ilaw dyan oh. So baybayin yan ha. Nakuha natin sa baybayin. Ang ibig sabihin ay Ra.
Black hole.
Yung X niya, yung X niya sa ilalim, ayun yung so sa baybayin, yan yung Ra. Alisin nyo muna yung X. Yung Ra, ibig sabihin ng X, cancel yung A o yung U. Iba-iba pa yon. Meron tuldok. Kaya nyo minsan pag ano, i-
Grabe pa yan.
i-video ko sa inyo kung paano yung ganong baybayin. So ano natin yan, yung galing sa Alibata rin. Yung pinaka Filipino letters natin.
Lab. Yeah. Okay.
So yun lang, no? Ang ganda naman. Last two.
Kailangan ko pala abutin yung black hole.
Hmm, kung sinong gusto magano, di, di sasama ko dyan yung link para ma, kung gusto nyo rin bumili na ito.
Abutin mo yung black hole natin.
Yun lang, ito pinapapalit-palit lang yan.
Kaya talon talon ka.
Depende sa ito.
Okay, wait.
Siguro ito yung makapal, no? Pakita ko na rin para at least kita,
Pwede pa abutin yung black hole.
Tataas ako dun sa seed stock.
kita nyo na. Ayan, susukatin nyo lang muna yan eh, ha?
Wow! Ang ganda ng loob.
Pero since ito hindi nyo maipapasok, kailangan mauna to.
Your seed stock has been reset.
Hindi katulad ng ginawa ko, okay lang to kung papasok kasi, kung ganito, di ba? Okay lang to kung papasok to dito.
States na.
Ba't na-reset yung seed stock?
Pero dito, syempre hindi mo pwede gamitin yung method na yon.
Oo, na-reset daw yung seed stock.
Kailangan naka-pre,
Ate, tawag kita ko yung loob ng black hole.
naka-free, naka-pre-installed na muna.
Na ano, parang siya spiral, spiral.
Hmm.
Eh, ba't black hole pa rin nakalagay?
Para nyo siya ipitan. Hmm? Ipitan natin, ha? Wait lang.
Oo, oh, daw.
Saan yung mga mini screw ko rito?
Wala naman nag-mutate sa akin.
Ako din eh.
Oo.
Kaya,
Sabi ni Oo.
Ah, so, yan. Hmm. Variable speed nga pala siya, oh.
Oo.
Ayan, hanggang doon ang todo niya.
Oo.
So, pang-cutting naman to.
Disco na naman.
Kinabit natin ay parang diamond. Maganda siya siguro sa mga glass, tiles, bato, o dun sa mga stones.
Yeah, disco, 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 disco.
Walang mga stones dito na ano eh.
Paldo.
Mga stones na jade.
gusto may benta ba?
Mga ganitong stones yan.
Pag naabutan yung Moon Melon, ay Moon Melon, Moon Nando.
Siguro may, may pinagagawa dyan.
Celeste Berry lang yung naabutan ko. Oh, pengi.
Ayoko.
Pengi ate.
Para makagawa ng mga
Ha?
Pengi, iyo.
handicrafts.
Pengi. Yeah.
Binenta ko na.
<laughs>
Ah, pakita ko pa isa ha.
Pollinated yun eh. Pisngi mo eh.
Ha?
Pollinated yung binigay niya.
So yan yung pangkat siguro ng mga ganito para makagawa ka ng mga ganito tapos babuffer mo.
Ay, honey glaze.
Mahilig ako sa mga ganito eh, ano ha.
Honey glaze to eh.
Mga jadeite na.
Galing dun sa ano, honey sprinkler. Wala kasi bumili.
Wala pera ko eh. Hindi ako ano eh.
Hindi mag-ipon ka. Ako nga nag-iipon.
Ito ha. Marami akong mga ganyan stones na.
Ano, titirang beanstalk mo, rainbow pollinated white honey glaze.
Ha?
Rainbow pollinated white honey glaze.
So that's for today's video at medyo mahabang mahaba na to, seventeen minutes na yata.
Oh, yes!
So thank you. Good morning po sa inyong lahat. Ingat, keep safe dyan sa kalye ha. Obey traffic rules and
Ay, patakot naman.
maging mabait po tayo.
Uy, huwag ka tumayaw dyan sa halaman ko.
Thank you and God bless. Ingat po ang lahat.